Kalusugan, trabaho, wala namang binigay na gano'n. Ano inuuna nila? Puro projects. Yun ang inuuna ng mga namumuno. Kumbaga, inuuna nila yung sarili nila kung saan sila pwedeng kumita. Kaya nga sinabi ko, bigyan niyo ako pagkakataon. Ibang uri ng pamumuno. Isang gobyernong malinis, transparent, walang pang sariling interes. Ang uunahin ko, yung serbisyo na diretso sa mga tao. Imagine mo isang gobyerno na hindi pag-iinteresan yung pera, tapos yung pera ng Manilenyo, didiretso ko sa mga tao. Alam mo, we're gonna make history. Nabigyan lang ako ng pagkakataon. Ngayon lang sila makakita ng ganitong pamumuno. Na yung pera, buong-buo mapupunta sa tao. Yung mga kailangan nilang gamot, matatanggap nila. Yung allowance sa seniors, sa mga estudyante, at yung kabuhayan. Alam mo yung kabuhayan? Libo na yung nabigay kong mga food carts, tindahan, parisan, peso sa palengke. Ilang milyon lang yun, pero umabot ng libo. Ang bala ko, pag nanalo ko, bilyon, bilyon na pondo ang ilalagay ko para sa kabuhayan. Imagine mo, ilang libong kababayan natin sa Maynila ang magkakaroon ng trabaho at kabuhayan. Yun ang gusto kong dalhin para sa kanila. Trabaho at kabuhayan, bagay na mag-aangat sa kanila sa hirap. Pwede na silang makapagrenta na mas maayos sa bahay, pwede na silang makakain na mas maayos, magkaroon ng maayos na tubig, C R. Eh, kaya naman sila napupunta doon kasi wala silang pinagkakitaan eh. Pero bigyan mo sila ng oportunidad para kumita, mababawasan yung mga mahihirap nating kababayan.
Mayor, ano masasabi mo na ang suporta ni Andrew E., ah, Wally, Jose, ah, naibigay po sa inyo?
Ayan si Wally saka si ano, Jose.
Masaya ako kasi hindi lang sila, napakadami pang sumusuporta, ibang artists, ibang rappers, ibang local artists, celebrities. Minsan nga binabawasan ko na kasi ayoko masyadong, uh, maging fanfare, eh, maging, uh, showbiz. Dati, nung isang, uh, last rally namin, medyo madami. Kaya ngayon, sabi ko, pwedeng si Wally and Jose na lang. Para at least may konting entertainment, pero hindi mapuno. Kasi ayoko mawala yung mensahe. Mensahe ng pag-asa at pagbabago. At yun ang gusto ko muna ma-focus natin.
And Mayor, hindi ba hindi ba coincidence kasi si Jose si Wally <laughs> naging katapat before ni Yorme sa Eat Bulaga?
Oo. Eh, ang tawag nga kay Jose, di ba, Mayor?
Oo.
Siya yung katapat.
<laughs> Oo.
Paano yung pwesto nila dati? Parang, uh, nagkaroon ng konting, uh, agawan, tapatan.
Oo, nagkaroon tapatan. Tapatan, yes.
Eh, hanggang mawala yung kay Mayor Isko at sila po yung nagwagi at na natira.
Oo. Yes.
So, kataon-taon lang naman.
Oo.
Alam mo, minsan sa buhay hindi mo pinaplano eh.
Yes.
Hindi nila alam na magkakatapat sila.
Oo.
Hindi ko rin alam na magiging kasama, kasama ko sila sa laban na to.
O oo, susuporta Na sa'yo.
Opo, maraming default na naging kakampi tayo dahil marami ring nakaaway yung mga nakaraang administrasyon. Yung mga nakaaway nila parang naging automatic kakampi namin eh. Nang hindi ko naman na uh, intention, di ba?
Intention.
Morley, di ba?
Yes.
Yung mga marami. Eh, ganun talaga. Sabi nila kung anong tinanim mo, yun ang aanihin. Nagtanim ka ng hindi maganda, babalik sa'yo. Nagtanim ka ng maganda, tatanim, babalik ka sa'yo. So, ganun lang nangyayari sa buhay ko eh. Naniniwala ako kung anong tinanim mo na binigay mo sa mundo, babalik at babalik sa'yo.
Ngayon lang sila, si Jose, si Wally, o may mga kasunod pa sila na sasama sa'yo?
Meron naman, meron pa po.
Ah, sasama.
Kasama na natin sila. Kasi ano na eh, crunch time na.
Si Andrew E.
Kumbaga, sama na daw sila hanggang dulo. Opo, kasama, kasama rin.
Three weeks to go.
Kasama si Andre, kasama pati nga si Rhian.
Andrew E, sasama pa rin.
Tuwan-tuwa ako kay Rhian kasi nandiyan si Rhian.
Mayor, anong... Ah, ngayon.
Ano siya ngayon?
Lagi niya ako sinusurprise. Alam mo naman, binabayaran yung mga performers, binabayaran yung mga endorsers. Pero itong mga to, tulad nila, na na-appreciate ko kasi pagkakaibigan. Kay Rhian, pagmamahal, tiwala.
Siyempre. Siyempre.
Um, never siya nag-endorse buong buhay niya. Ang dami na niyang pinalagpas na eleksyon. She could have earned millions. As in millions. eighteen years in the industry, ilang eleksyon yun? Anim.
Ni minsan hindi.
Never.
Ngayon lang.
Presidente, senador, party list, never. Alam mo naman magkano endorsement? Minimum ilang million.
Correct.
Lalo na yung kalibre niya. So, masaya ako na kinikwento niya na tiwala. Kaya siya nandito. Tinataya niya yung pangalan niya. Hindi lang basta pagmamahal. Nakita niya yan eh. Four years na kami. Kung may unang nagduda sa akin, hindi yung mga taga Maynila. Siyempre, yung partner ko, bago niya ako patulan, bago niya bigay yung sarili niyang buhay or oras, siyempre, kikilatasin niya ako. Totoong tao ba to si S B? Yun nga yung sa speech niya eh. Too good to be true ba to? Talaga bang binibigay nito lahat ng meron siya para sa nangangailangan? Kasi, hindi naman biro ang pera eh. Pinaghihirapan yan, dugot pawis natin yan. Pero ako, I've been blessed at naparamdam ko sa kanya na lahat ng meron ako, binabalik ko lang. Eh, lagi sinasabi ng tatay ko, hindi mo madadala yan sa hukay. At ako naman, I'm living my life na masaya ako na binibigay ko, sinishare ko. Walang katumbas na saya yun tuwing nakakabigay ako ng tulong sa mga kababayan ko. Kanina, oh, ilang oras na naman kaming umikot.
Eight ulit.
Lag, lagpas sampu.
Ang dami nag-iiyakan ng mga lola na naman.
Dati eight.
Kaya sabi ko sa mga lola, kailangan ko manalo para matuloy ko yung mga allowance nyo. Kailangan ko manalo para makuha nyo yung mga libreng gamot nyo, pang-hospital nyo, senior citizen hospital. Kasi kung hindi, wala, ganun pa rin ang buhay niyo. Alam nyo kung bakit maraming pamilya sa bawat kanto sa Maynila? Nakita ko na kasi yung ano eh, ah, buhay sa Maynila. Sa kakaikot ko araw-araw, alam ko na, iisa ang hiling nila sa akin. Panggamot, pang-maintenance medicine. Minsan pangkain. Ibig sabihin, wala talaga silang pera. Ngayon, kung ikaw may maintenance ka at wala kang panggamot, mamamatay ka talaga. Karamihan ng cause ng or sanhi ng kamatayan, stroke o heart attack. Ibig sabihin, hindi nila na-take yung mga gamot nila. Taas ang blood pressure mo, taas ang cholesterol mo, taas ang diabetes mo. Kaya karamihan ng mga kanto-kanto dyan, yung may mga burol, hindi nakapag-take ng medicine eh. Kasi walang pambili. Kaya nga, bakit tinatanong ko, bakit daw kalusugan ang number one priority ko? Eh, yun yung problema eh. Yun yung number one na hinihingi sa akin tulong. Kung yun ang hinihingi tulong, eh di yung number one problem. Tama ba?
Tama.
Mahal ang gamot.
So, buhay.
Mahal ang gamot.
Kasi meron ka lahat, bigyan ka lang kahit ano, pero wala kang buhay at may sakit ka, useless lahat na meron ka. Kahit bigyan kita ng pabahay, bigyan kita ng kung ano-anong kabuhayan, pero kung ikaw may sakit at mamamatay, useless na yan. Kaya yun yung number one ko, kalusugan, pangalawa yung edukasyon, pangatlo yung kabuhayan.
Eh di ba pati pang palibing may nanghihingi sa'yo?
Lahat po yun, burial assistance. Kasama na yan. So, hanggang kaya ko naman, binibigay ko. Pero minsan, may mga hindi ako natutulungan din. So, sobrang dami. Kaya nga tumakbo ko eh. Kasi may pera naman yung Maynila, twenty-five billion. Ang kailangan lang dyan, dumaan sa tamang tao para madiretso sa mga Manila. Kumbaga, ikaw lang magiging tulay. Problema, yung ibang tulay, doon pa lang na-hold up na.
Mayor, tanong lang ah. Curious lang ako, Mayor. Kasi pumupunta ka sa mga iski-iskinita, sulok-sulok. Hindi ka ba natatakot na baka minsan katsatin ka na lang? Totoo to. Totoo to na, na pwedeng mangyari dahil lalo pa may kalaban ka sa politika. Ah, hindi ka ba natakot na
Ah,
Or wala pa bang nangyayaring gano'n?
isang araw eh sundutin ka na lang?
Na parang na delikado yung buhay mo?
alam mo, ah, imbis takot ang nararamdaman ko, saya at pagmamahal.
Bakit, Mayor?
Kasi pag dumadating ako, nagsisigawan, niyayakap ako, yung ibang lola nag-iiyakan. Pag gano'n na mararamdaman mo, wala kang takot. Kasi mahal ka ng mga tao doon. Mahal ka ng mahihirap. Mahal ka ng mga nasa eskinita. Mahal ka ng mga talagang uh, Mga taong naghahanap ng kakapitan. Ang dating mo nga, parang ikaw sasagip sa kanila eh. Yun ang nararamdaman ko. Kung walang tutulong sa inyo, ako na lang. Ako ang sasagip sa inyo. Kung anong kailangan ninyo, na kaya kong ibigay, resources ko, resources ng Maynila. Sa akin nyo padaanin. Ngayon lang kayo makakita ng ganitong pamumuno. Transparent, talagang generous, at ang interest talaga ay interest ng mga tao. So, wala, walang takot. Na-addict na nga ako sa kakaikot dyan eh. Araw-araw mapapanood yan sa Facebook ko, TikTok, YouTube. Walang edit. Gusto ko makita ng mga tao, pati ng mga kalaban natin. Sino ba talaga mahal ng tao? Sino ang uh, inihiyawan? Sino niyayakap? Sino sinisigaw? Wala tong edit. Madali lang mag-edit eh. Pakita mo lang na marami kang supporter. Pakita mong ganun. Mukha na marami. Kala mo, malakas sila. Pero totoo lang, sila-sila lang yun eh. Tandaan niyo po, wala akong partido. Wala akong makinarya. Sila ho, punong-puno yung state. thirty-six na konsehal, anim na congressman, forty-two na agad yung kasama nila. Yung forty-two na kasama nila, etong tent na to puno na. Yung forty-two na yon, magdala lang ng take lima na supporter, eh sobrang dami na. Sila-sila lang puno na yung stage. Kaya nga pag nag-i-speech sila, tas sila-sila lang din yung nakikita kong audience, natatawa na lang ako. Parang kinukumbinsi nila yung sarili nila eh. Pare-parehong joke, pare-parehong speech. Hindi katulad dito, oh, labas ka. Mga taga dito yan, San Andres, taga Onyx, taga Sagrada Familia, mga taong bayan. Mas masaya ako, tawag ko dyan, organic. Mga hindi ko kilala, yung ngayon ko lang makikita yung mga muka. Diba? At least, kahit ilang daan man yan, ilang libo man lang yan, at least alam ko, organic at totoong taong sumusuporta sa'yo. Naniniwala sa'yo. Kasi ngayon, hindi ako, hindi, hindi, hindi tayo-tayo lang.
Hindi ako.
Konta nga kung tayo-tayo lang eh. Ah, ah. Minsan nga kasi, alam ko yung pakiramdam na yan eh. Minsan nag-ano ko eh, nag-isa akong rally, marami kaming supporters na dumating. Kasi sa lugar namin. Nailang ako mag-speech. Kasi alam na nila lahat ng uh, plano ko eh. Nailang na ako, kaya medyo sumigaw-sigaw na lang ako na talagang hinipe ko na lang talaga. Pero mas ganado ko pag hindi mga supporters ang nandyan. Organic na tao. Kasi parang bagong kausap. Bagong taong makikilala ko yung makakarinig ng mensahe ng pag-asa. At marami talaga sila sa kanila nako-convert. Hindi naman lahat ng nandyan akin na kagad eh. Marami dyan nasa kalaban. At masaya-masaya ako tuwing may nako-convert ako. Sasabihin niya, dati ganito, kay ganito kami, pero narinig ko kita.
Naramdaman kita. Ngayon, sa'yo na ako. S P na ako. Minsan naiyak ako. Last time nangyari yun eh. Habang nandun siya, nakaganon, gumagano'n. Gumaganon, ganon. Pag nagsasalita ka, makikita mo yung mga gumaganon eh. Pero kailan, tuloy lang ako. Pero alam mo, pagkatapos, sila yung unang yumayakap sa'yo. Kaya okay lang sa akin. Masaya ako na mas maraming hindi sa atin. Pagkatapos naman, lahat yan mapupunta sa'yo.
Mayor, anong reaction mo na halos walang walang mai maibato sa iyo yung kalaban mo?
Ano eh?
Pero ang uh, tinitirya nila ngayon, front row, na sinasabi nila, ay, may scam dyan.
Oo nga eh. Ito mga to, kaya kailangan ko talaga manalo eh. Masasamang tao to eh. Hindi lang matatamas, matatamis ang dila, ang galing bumaluktot ng mga kwento. Imbis na sila, yung may mga kasalanan sa Maynila, binabaligtad nila. Binabalik sa akin, sinasabi, scam, sinasabi, bata daw ako nung kung sino-sino. Sabi ko, kung meron scam dito, yung mga pinaggagawa nyo, yung mga pinagbebenta nyong ari-arian na bilyon-bilyon at hindi nakita ng tao sa napunta. Kung sino man ang may kaso dito, kayo, hindi ako. Wala akong kaso. Sa twenty years kong pagnenegosyo, malinis po tayo. Sila nakulong na eh. Nakulong na sa pagsusugal, kilalang sugalero. May mga kasong graft and corruption at plunder. Paano mo naman ikukumpara sa akin yun? Diba? Kung may iimbestigahan, imbestigahan natin yung may mga kaso na. Kung merong scammer, eh sa tingin ko yung may mga kaso at may mga background na. May mga criminal charges na. May nakulong na. Diba? May experience na sa kulungan. Diba? So, ang hirap. Ang gagaling masyado na binabaligtad. Kung meron man may bata dito, sila eh. Sila yung nanghihingi sa mga kung sino-sino. Mga negosyante. Ako po ay self-funded. Ibig sabihin, ako lang gumagastos. Wala akong hinihinga ng mga negosyante. Wala akong pinagkakautangan ng loob. Sila, pag nanalo sila, yung mga negosyante nagbigay ng pera sa kanila, eh, babawian ka na, hihiritan ka, hingi ng kontrata, hingi ng favor.
Babawian. Favor.
Favor na lugi na naman yung Manilenyo at pabor na naman doon sa mga namuhunan sa kanila. Sana nga matuto na yung mga kababayan natin. Kasi minsan ko lang talaga ialay sarili ko. Hindi na maulit to. Ngayon na lang kayo makakita ng kandidatong ganito na binigay yung sarili niya, sarili niyang pera, pagod, puyat, sinacrifice lahat.
Nagbenta ka Yung mga kotse mo, di ba?
Binenta ko yung sarili kong ari-arian para makapagtayo ng mga dialysis center, diagnostic center, mobile clinics. Inuna ko na yung mobile clinics kasi hindi pa tapos yung ibang ano, diagnostic center. Sabi ko, gawin ko na mobile clinic, at least yung truck. Kasi meron na ako mga x-ray, ultrasound, laboratory equipment. Binili ko na ng mga truck, doon ko na muna nilagay. Para yun, madala na bawat barangay. Dinadala ko na yung hospital sa bawat barangay. Meron pang butika yun, ha? So, ito na yung mga serbisyong sinasabi ko about kalusugan. Hindi ko na pinapangako ko. Ngayon pa lang, ginagawa ko na.
Mayor, sa darating na eleksyon, sa mismong eleksyon, ano ang posible mong gawin at aming inaasahan?
Ano, ano?
Sa araw mismo ng eleksyon, ano ang posible mong gawin?
Posible kong gawin?
Sa araw mismo, ano ang gagawin?
Sa araw ng eleksyon, pag nanalo tayo, magse-celebrate tayo at uunahin ko talaga yung uh, mga tao, yung mga umaasa sa akin. Sabi ko nga, first order of business, ipatupad yung mga allowance sa mga seniors, yung mga libreng gamot nila, yung mga pinaka nangangailangan, doon kaagad natin ilalaan ang ating uh, oras. Siguraduhin mapatupad yan, kakausapin ko lahat ng konsehal, vice mayor. Yun muna. Yun ang pinaka-inaasahan nila. Kaya sabi ko nga, yung pagtakbo ko, hindi naman to pang sariling uh, interes, hindi ako tumakbo para magpayaman. Hindi ko gusto maging mayor. Napatakbo lang ako dahil naawa ko to sa mga kababayan ko, lalo na yung mga lolo't lola natin humihingi ng tulong. Sabi ko nga, lalaban ako para sa inyo. Hanggang nakikita ko yung mga pagmumukha nila na talagang uh, umiiyak, nakikiusap, na lumaban tayo, talagang lalo ginaganahan. Sige po,
Mayor,